Isang mapagpalang araw. So ito, ipapakita ko lang yung cellphone technician na gumawa sa aking cellphone noong nandun ako sa probinsya na nakabakasyon. So napakagaling niya. Bagamat may kapansanan pero talagang snappy, no, at marunong sa paggawa. So God bless you, brother. No, ito na siya.
Testing ka tayo. Kung makita mo lang gumagana.
Daytan ta cellphone.
Yeah, with video ba?
May klaro niya. Klaro.
Wow.
LCD.
LCD. Nakapag-on.
Gwapo mo. Dito iti umi-estimar cellphone ito eh.
Oh.
Ilocano.
Amo naman di password na iso nang lamang testingan. Kaya narigit yung mga kukan. Hindi ko sara. Mapindot amin data.
Oh, ba, sige.